Ang cute. Ay, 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 ay. Masyadong maingay.
Balik siya naman eh.
Ang ingay. Ang ingay.
Mabugtaw ni karon.
Ang ingay talaga. Ang ingay-ingay talaga. Masyadong maingay. Sisilipin. Ika. Yung nakita mo yung anak mo, pagpasok mo dito sa kwarto, ito yung ginagawa niya. Habang ako, yung isa kong anak, ayun oh, pinapakain ko. Ayan, mahirap pakainin yan. Sobra. Takbo-takbo, habol ng habol. Pero, nung nakita ko ito sa kwarto, ang bait. Sip-sip siya ng sip-sip ng buntot ng kambing na to. Ayan, oh, ayan, oh. Bait talaga, oh. Oh, yun. Bait talaga ba? Wawa naman ang bibi namin na maliit ba? Are you okay? Dra, dra, sky, sky. Alo, alo. Oh, gutom na gutom siguro to ba? Alo, may dumi pa yung kanyang ilong, oh. Uling siguro yan. Okay ka lang dyan, Sky? Are you okay? Ha? Yung isa, ayan. Okay lang daw siya. Alo. Oh, oh. Oy. Hindi man yan didi, anak. Oh, grabe, sipsipin niya talaga buo, oh. Anak, hindi man yan didi. Ay. Sinisipon, sinisipon ng bibi namin.